Ayun mga kawaray, dito tayo sa Barangay Sung-an. Dito lang din to sa Mercedes mga kawaray. Yun, lumipat kami dito sa isang ilog, isa pang ilog dito. Yun, sana walang gaanong tao para ma-enjoy natin yung pagliligo natin. Woo! Yun. Sana di gaano madami tao. Ayun, meron. <laughs> Ayun, konti lang siguro. Ayun, walang tao. Ayun, oh.
Wow.
Yun mga kawaray, dito tayo sa Salog, Sung-an.
Sana all.
Ito yung pangalawang ilog mga kawaray. Dito, ayun oh. Malinaw din dito mga kawaray pag low tide.
Wow.
Hindi masyadong klaro kasi maaraw.
Wow.
Ayun, dito tayo. Napakalinaw naman dito.
Wow.
Yun, oh. I love Sung-an. Oras pala natin is 4:25. Napakainit pa dito mga kawaray. Yun. Ay pala yung mga kawaray, kuweba yan doon. Ah, may kuweba pala yan doon mga kawaray. Yun, oh.
Wow.
Doon nanggagaling din yung tubig, oh.
Woo!
Wow.
Yun, napakainit pa kasi mga kawaray. Sobrang init pa dito.